Yung kanila nabili nila, nineteen oh one, nineteen,
Ah.
Bahay namin, nineteen oh seven.
nineteen oh seven.
Ah, ang galing nga.
Ganyan pa ba?
Oo.
Di ba?
Ang titibay.
Tinatakot ko nga sa Rina eh, marami nang namatay dito. Okay ka lang?
Ah. Oh, bakit di nineteen oh seven, 'di ba?
Ayan, papalit yung isa.
Alin yung isa?
Eto.
Ayan, maakyat yung isa.
Ah, ay galing, 'di nakukuha ng parehas?
Ah.
Ah.
Hindi, yung isa lang kinunan ko.
Ay hindi, dapat dalawa. <chuckles> Ang galing.
Sali ka dyan, Joyce, ha?
Saan to ginamit dati, shit, no? Bakit may ganon? Sa, ano na siya, ah, ang galing.
Cedar Boro Lift Lock. Ang galing.
Na-pre, ang nakakatuwa, na-preserve nila.
Tara.
Mag-o-open yan siya na naman ng ano.
Tapos bababa?
Oo. Ang galing bakit? Eh, tubig yan dun sa kabila eh.
Ah, kaya nga.
So, mababa na siya dito.
Oo.
So, parang hinarangan nila. Ang galing nung araw.
Mm, hmm, mm. Nineteen ano yan, 'di hindi kita yung kabila yan.
Ano, eighteen daw eh. eighteen hundred, sabi ni Sheila.
Ayan, nasa.
Oo.
So, ang tagal na.
Oo, i i-ganon pa ng oo, two hundred years 'no?
two hundred, two hundred years. Mm-mm.
Samantalang sa atin, eh, parang wala ng ano.
So, i-open to. Ito naman dito na siya.
Mm.
So, ibig sabihin, sis, na ang tubig doon nandoon, sa taas.
Oo, oo. Ang galing 'no?
Nice. Sarap sana, no?
Mm.
Kung nakaano tayo. Bon, baka kailangan kapitan dyan, Bon. Pa-apply na si Daddy.
<laughs>
Para dito na lang din.
<chuckles>
May trabaho na si daddy mo, papuntahin mo na
Ah, ah.
Oo.
dito.
<laughs>
Ah.
Siya, maki, ama, mag-ano ka dyan, siya, maghiring-hiring ka dyan, ha.
Ano maghiring-hiring?
Nang pakiramdaman niya kung, kung merong, ano, <laughs> ito, hiring.
Ah. Ah, ako pwede, oo. <chuckles> Hiring, ah, hiring-hiring, ah.
Hiring-hiring.
<laughs>
Yung hair ba na, ano, eh, expression sa amin yun.
Oo. Ay. Akala ko nga salita sa inyo maghiring-hiring, yun pala ano, pakinig-kinig.
Oo, makinig-kinig ka dyan.
Oo, oo.
Parang, andun na lahat ng ibig sabihin <laughs> dun sa topic namin na yon.
Oo, ay. Ah, hiring-hiring.
Hiring-hiring.
Ang ingay natin, nagbi-video.
Ayan, word for the day.
Tanggalin mo naman yan, sis, no?
Ay, may, may background na ano, tour guide.
Ay hindi, wa hindi nga, word for the day, hiring-hiring. <chuckles>
<laughs>
Hiring.
Sa ating kalamay hearing.
Ah, ay, ah, kalamay ay nagdala ako nun dito.
Oh, talaga? Mga kakanin?
Oo, yung kalamay latik.
Oo. Next
Hindi kaya
Pala yun?
time siya, alam ko na. Dalan kita nandun sa lahat sa Bulacan na masarap.
Ay, pwede. Ay, sige.
Mm, ganun.
Ay yung subok lang yun sa akin.
Grabe kasi ka-busy ko talaga.
Sa L B C na ba?
Pa-L B C na lang tada.
Sabi ko sa'yo, dumaan ka doon sa kubo, pasundo kita. Magpa-ready ako doon ng mga kakanin kung gusto mo. Mm. Opta si ano. Basta imo, tambali lang ko daan.
Sino man gani, sino man ano,
Ang tagal.
Oh.
drive daw ko dito.
Oh, di.
Cut ko muna.
Sige. Hindi ka man mahuya to.
Oo, sige.
Imagine mo ang taas eh. Okay, ngayon ko lang na ano ang lift lock. Ang ini-expect ko kasi parang sa kanal ano eh, na lift lock. Mga turista yan, she. Ang dami din ano.
Ang iba, yeah.
Ah, aha. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Puro mga ano na, puro mga senior.
Yeah.
<chuckles> Ah, ng
Saka yun ang ano.
Oh, na, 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 na.
Oo. Ano?
Wherever you are.
Oh.
Oh. Ala, puro senior.
Ah.
Wala.
<laughs> Walang bagets, oo.
Pero nakakatuwa sila.
Oo.
Ini-enjoy nila.
Oh, kasa kasama sana tayo doon.
Bye. Ah.
Oo.
Mga ano natin, mga crowd
Now I,
Oo, ah.
natin yun.
oo, now I know.